Love shoutout sa inyong lahat, mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. So ayan, ngayon ay Friday. Maagang maaga po nan isama ako nitong kaibigan ko dito sa Harads. Harads na sinasabi, yung medyo mga mura-mura. Kailangan medyo maaga punta rito para di gaanong mainit. Ito pala yung aking kaibigan.
Nadali mo ako niya.
So ayan, sari-sari po ang makikita nyo dito. May mga aircon, mga gamit sa loob ng bahay. Ayan. Ayan, paikot lang po ang tindahan nitong dito sa Harads. Ayan. Ayun, sila kabayan, may mga hinahanap din. Ayan, mga sapatos. Ang gaganda, mga kabayan. Dito po ito sa Harads. Ayan, marami kayong mapipili ng mga sapatos. Ang gaganda mga sapatos, ayan. May mga pambata. Ayan. Ayan, mga pantalon, mga damit. Ayan, yung pwesto na po yan, medyo mataas-taas ang presyo. Maraming kabayan din po dito. Pag gusto nyo na medyo mura, dito rin po tayo pupunta. Ayan, yung nasa open area po.
Discount, discount, Sadiq. Chelo, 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 check, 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 Sadiq.
Ayan, mamili dyan, tatlo sampu.
Tatlo at sampu.
Tatlo sampu.
هذا رز راتب هنا؟ شوف خلاص.
Tiyaga lang magkalkal.
Mamili lang kung anong gusto, tatlo sampu daw, kabayan. Oh. Ito, 10. Makapili ng short, 10. Ayan, oh.
Eh. Kala ko nandoon ka.
Ayan, ito naman po mga gamit sa bahay. Mga pangkusina. Ayan. Ito may mga tinidor. Mamimili lang po kung anong mga gusto. Ito mga gamit sa kusina. Mga segunda mano. Mga second hand ba? Mga pang araw-araw na gamit. Ayan, may mga bike, bike, bike. At ito naman po, mga tools. Ayan, maraming tools. Kung ano-anong gustong tools. Ayan. Maraming pagpipilian, mga kabayan. Ayan, dito po ito sa Harads. Ayan. Kung anong gusto nyong bilhin. Ayan, mga gamit. Tumpok-tumpok. Ayan, mga ito naman, mga pang-electrical. Switch, outlet. Ayan. At ito naman po, mga charger. Mamili lang.
Ayan, may mga speaker din. Ito naman mga pang laptop. Dito may mga mapipilian, cellphone. Mga ito, pressure cooker. Ayan. Ayan sila kabayan, namimili din. Ayan sila kabayan, dami na nabili. Ayan, tag 10 lang daw, 10, 10. Ayan, mga tag 10, 10, mga kabayan. Magaganda. Ayan, mamili po kayo kung anong gusto nyo. Ayan, maraming gamit sa kusina. Ito pang malakasang kaldero. Ayan, dito sa Harads, maraming mapagpipilian ng mga gamit, mga kabayan. Ayan. Sari-saring gamit. Ayan po, mga second hand na barina, grinder. Ayan, magaganda pa naman. Mamimili lang po.
Assalamualaikum. Alhamdulillah. Ayan, maraming mapipilian mga gamit. Mga second hand. Pero magaganda pa, mga kabayan. Ayan. Ayan.
Friday discount.
Ayan, 90 riyal lang, 90 riyal. Hada kida?
100.
100 hada? Aywa. Aywa.
Oh, hada.
So ayan, andito na lang po ako ang aking video. Sa mga gusto pong magbili ng mga murang gamit, dito lang po ito sa Harads, Riyadh, Saudi Arabia. Ayan. Marami kayong mapagpipilian dito kung anong gusto nyo. Okay, bye-bye. God bless everyone. Love you all. Bye-bye.